Kamusta po? Kamusta po kayong lahat? At sa mga pro-DDS at sa mga anti-DDS. Ano na ba? What's up, what's up? Anong balita na ba dyan, ha? Ito mga kaibigan, na ating opinyonan ulit itong sinabi ni Digong na alam nyo yon dun sa COA na kumari daw eh kapag hindi pa tapos yung kanilang alam mo yung paperwork eh wag munang mag-audit ang COA. <laughs> Yun ba eh talagang pwedeng sabihin? I mean, pwede bang gawin talaga yun? <laughs> No, ng COA eh patitigilin mo. <laughs> So mga kaibigan, natin muna nga panoorin ang video ha, at tingnan natin kung talagang okay ba yung plano ni Digong o yung advice ni Digong sa COA. Atin muna panoorin.
I'd like to remind COA. Look, may auditors man nakabase dyan. Like Davao City, there is a Davao City auditor. Ngayon, dadaan yung mga transaksyon na yan, lulusot dyan sa local auditor. Ngayon, pagdating doon sa taas, pag-audit, mabulyaso, you blame
<laughs> Bakit mabubulilyaso? <laughs> Ano bang, meron bang itinatago na may pagkabulilyaso? <laughs> Bakit gano'n ano? Hindi dapat nagamit ng term na mabulilyaso eh. Wrong term yung ginamit ni President Digong dito. <laughs>
now the procurement, the mayor, whoever, election na yan. Tanggalin na lang ninyo yung auditor-auditor dyan sa baba.
Actually, alam niyo mga kaibigan, di ba? Yung auditor, eh ano yan, talagang nanghuhuli yan ng discrepancy. Diba? Hindi yung parang mga paper-paper works lang. Diba? Ang trabaho ng local COA auditors, i-check kung maayos yung paggastos ng pera ng local government. <laughs> Hindi lang basta mag-match ng mga records ng ahensya. Diba? Kapag ka nahuli talaga ng auditor, doon sa report niya na hindi nagmamatch yung records ng isang local government, eh ano yan, alam mo yun, that is not a problem, di ba? Kaya lang, it is a red flag na kailangan maimbestigahan. Kaya nire-red flag yan eh. Hindi naman yung problema eh. Kaya lang yun nga, mapa-flag yan, mare-red flag. <laughs> <laughs> Di ba? Instead na i-remove mo yung auditor, di ba? Eh, gusto niya i-remove eh. Di ba? Ang mas magandang response siguro dun, i-examine bakit ba na may mismatch. <laughs> Di ba? Eh, gusto niya ipatanggal, eh, paano ngayon mahahanap yung corruption? Paano mahahanap yung missing funds? Oo. Di ba? Kaya itong payo ni Digong na to talagang alam niyo yun, ewan ko pa, talagang hindi yata abogado nga to. <laughs>
Kukuha niyan, eh, bale, eh, ano lang pala ninyo eh. Di, isang audit na lang sa inyo lang para isa. Hindi lang ito, pati yung DILG, may nabasa ako, pati yung kay Secretary Galvez, meron na flag, puro flag, flag, flag down. Stop that flagging. God damn it. You make a report, do not flag.
Ayaw niya mga kaibigan i-flag eh, no? <laughs> Ayaw niya magkaroon ng mga disallowances, mga errors. <laughs>
Do not publish it
Oh, ayaw din niya i-publish, ha? Kita niyo ha? Kita niyo mga nalabas sa bibig niya, ayaw niya ipapublish.
because it will condemn the agency or the person that you are flagging.
Ayun, oh. Ha, kita niyo ha? Kapag ka naglabas daw yung COA ng report, eh alam mo yon, mako-condemn kung sino mang sekretary ng ahensya. Oh, yun yung katuwiran niya ha. <laughs> Oh, kita niyo, katuwiran ni Digong ha. Wag niyo ilabas yung COA report. <laughs> Ha? Oh, ha? Galit siya ha. Actually, masama ang loob niya. Ramdam yun, ramdam yun. Oh. <laughs>
The flagging is spelled F-L-A-G-G-E-D. Ang ginagawa ninyo is F-L-O-G-G-I-N-G.
Ah.
Flagging.
<laughs> Flogging, panghahampas daw, panghahampas.
Hampas.
Hindi yung plugging na nilalagyan ng signal, hindi yung ganong plugging daw. Flogging, yung pamamalo, panghahampas. <laughs>
Eh, wag naman sige kayo flag ng flag, flag ng flag.
Ah.
Tapos wala namang napreso, wala naman lahat.
<laughs> <laughs>
And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption.
Oh, aba, eh, ganun talaga. Kasi napakahalaga na alam mo yun, yung papers na dinadala mo, yung mga local auditors, watchdog yan eh. So magpe-present yan ng kung ano-ano mga papers na alam mo yun, kung merong misuse of public funds, nga, diba? At kung ano-anong parang pwedeng kung sino maging accountable, di ba? Mahuli ang corrupt. Eh kaya lang eh, kung gusto ni Digong na local auditor si magsilayas, eh di mamamanipulate lalo yung records niyan.
<laughs> Di ba? Mamamanipulate lalo kasi alam mo yun, yan eh ano din eh, yung mga local COA auditors, di ba kasama yan sa pagiging independent. Ha? Iisang ano niyan, iisang body niyang mga yan. <laughs> Eh ngayon ayaw ni Digong. <laughs> Wag, di ba, i-remove yung local COA auditors, nakaka-interfere yan sa work natin. <laughs> Di ba? Kapag ka pinressure mo yan na i-remove yung mga auditors, eh diyan na ilalabas yung ano, yung abuse of authority, mga obstruction of justice, violating ng anti-graft, o sari-sari na lalabas diyan. <laughs> Di ba? Kaya mali yung sinasabi ni Digong, yung reasoning niya, maling-mali. Di ba? Huwag niya i-pressure yung COA, yung mga pagre-remove ng mga local auditors niya. <laughs> Di ba? Instead na palakasin mo yung COA audits at yung mga COA auditors na yan, di ba? Magkaroon ka ng frequent, lalo at independent na audit, di ba? Para ma-prevent yung corruption. O, investigate yung mga, anong tawag dito? Yung mga discrepancies sa papel, o, di ba? Kailangan ano, hindi mo i-remove yung mga auditors na yan. O, kailangan ma-hold din yung local officials. Di ba? Eh, ang gusto mo, parang ano eh, walang magiging whistleblower, walang magiging auditor. <laughs> Eh, kailangan niya ng protection eh, yung mga local auditors na yan. Kaya lang, di ba? Eh, ikaw ang naglalagay ng pressure, ikaw ang nag-intimidate. Oh. Talagang maling-mali kay mga kaibigan eh. Maling-mali yung sinasabi nitong si Digong. Hindi na <laughs> makatuwiran.
By perception. Yan nga, hindi sila makahintay.
Oh.
Papers, bureaucracy takes very long. And sometimes the documents are deficient. So, you need to correct. Hindi naman kasi ito COA eh. If COA were the ones preparing the document, tapos we just implement, madali.
Aba, hindi. Paano COA magagawa ng dokumento? Eh, kailangan nga niya yung mga resibo, di ba? <laughs> Yung mga agreement. So, kung ano man yung pinasok mong kontrata. <laughs> Bakit COA gagawa yan? Hindi ah. Pinapasa mo nga lang yan sa kanila. <laughs> And then i-audit nila kung magkano ba yung naging pera. O then titingnan nila kung tama ba yung presyo ng ganito, presyo ng ganon. <laughs> Oh. Eh, COA nga ang nagtatagal dyan eh. Kasi nga dapat kayo ang mabilis.
<laughs>
Nandiyan na lahat ng gusto nila. Ito ngayon, yung may audit sila, yung preliminary audit nila, tapos mag-exit conference sila, at tapos i-release nila yan. Yung papel na yan, na preliminary audit, pag inilabas mo yan doon sa media, it becomes the gospel truth.
Hmm. <laughs> So, takot talaga siya mga kaibigan, eh, 'no? Takot talaga siya na kapagka yung COA ay naglabas agad ng papel, eh, ano siya, kumbaga parang alam mo yun, eh, yun daw ang nagiging basehan ng katotohanan. <laughs> Eh, di ang pinakamaganda naman talaga niya kung ginawa ng COA yan, eh, di patunayan niyo na walang ano, <laughs> 'di ba, walang naging korupsyon, 'di ba? Oh, i-examine niyo yung inyong mismong papeles, yung audit niyo mismo ayusin niyo, oh. Hindi puwede yung uutusan yung COA.
So you are now
<chuckles> Pati si Duque napapailing, eh. Parang, ano lang, eh, ano, tuta lang ito, eh.
faced with something like may suspicion na agad. Mga kaibigan,
Oo.
matagal ako sa gobyerno.
Hmm.
Nangyari na yan sa akin.
Hmm.
Nanalo ako. Gusto kong sabihin sa COA na
Eh, wala. Wala, hindi kami naniniwala nanalo ka. Wala ka man naipapanalong kaso, eh. <laughs> Oh, kung sasabihin panalo ka, huwag kang magsinungaling Digong. <laughs>
gusto kong bulyawan. Sabi ko, sinabi ko na sa inyo, gano'n. Eh, hindi kayo maniwala, pademanda-demanda kayo. Umabot kami ng Supreme Court.
Malabo yan. <laughs> Wala man lang nabalitaang kasong ganyan. <laughs>
Dalawang beses sila tumba.
Tumba daw.
Yung isa sa Court of Appeals. Eh, ang problema kasi dyan, I said, the paper that they're holding or papers that they are in their custody are really insufficient and deficient. Kung kailangan, huwag ka munang mag-audit hanggang hindi pa natapos ang trabaho ko.
<chuckles>
Yan lang naman sana hinihingi natin. Do not conduct an audit on our work na ongoing pa. Kasi yan, dinodocument pa yan hanggang
So yun mga kaibigan, ha, at, <chuckles> kapagka daw, hindi pa tapos yung trabaho, eh, wag muna kayong pumasok dito.
hindi
<laughs> <laughs> 'Di ba? Hindi naman talaga niya dapat pigilan yan unang-una. <chuckles> Kasi ginagarantiya kasi ng konstitusyon na yang COA, independent na commission yan. Hindi mo yan mapapangibabawan ng kapangyarihan o ng otoridad ng executive, 'di ba? Na mag-examine yan, mag-audit o mag-settle ng lahat ng account. 'Di ba? Kung ano man, o basta kung ano-ano, mga revenue, <chuckles> resibo, ano bang tawag doon, mga gastusin, yung mga pondo, ano pa ba ino-audit niya, mga property, oh, 'di ba? Na lahat ng lahat na naka-pertain sa government. Oh, 'di ba? Constitutionally duty ng COA 'yon. Hindi pwedeng i-override yun ng gobyerno o ng presidente. <laughs> Yung attempt ni Duterte na ipa-stop o alam mo yon, magkaroon ng tawag dito, ng pagpapapostpone sa work ng COA, eh direct violation yun ng Constitution. <laughs> Eh ano nga, pwede nga siyang ano eh, alam niyo yun, parang tawag dito, kung may naka-ano nga dito nung una, baka impeachable kasi yan pag ipapatigil niya yung COA. <laughs> Di ba? Ini-encourage ni Duterte diyan eh, ano eh, di ba? Parang corruption, saka alam mo yung paggamit ng pondo ng kung saan-saan. Oh. Ini-ensure ng COA na ang pondo ng gobyerno ay na-spend properly, di ba? Sa legal na paraan. Oh. Yung kung yung projects eh ano, gusto niya i-audit lang after ng completion, meron diyang risk ng corruption at irregularities, di ba? Kaya kailangang ma-detect yan ng maaga. Oh. Ang gusto ni Digong eh ano eh, alam mo yun, parang mas siyang masusunod. <laughs> Diba? Nangyayari kasi ang ano, nangyayari sa kasaysayan ng mga proyekto ha, most corruption ay nangyayari yung implementation, mga kaibigan. Not after the completion. Yung implementation pa lang yung start ng project. Yan nangyayari ang corruption. <laughs> Kasi doon namimili, di ba? Doon naghahati-hati ng pera. Doon nag-overpricing. Oh. Doon gumagawa ng mga fake projects o mga ghost projects, mga diyan nag-uusap-usap ng kickback. Oh, diyan na ano bang tawag dito ba? Yung mga hindi na di-deliver na materyales, mga substandard na materyales. O papasok pa rin diyan yung ano dito, yung mga pinapaboran mong kontrata. Oh, sa simula kasi yan talaga nag-i-start eh. Hindi dun sa pahuli. <laughs> <laughs> Ang gusto ni Digong doon sa pahuli, yung tapos na yung kontrata. <laughs> Oh, di ba? Kaya itong si Digong nang-i-encourage ito ng korupsyon. Hinayupak na yan. Oh. Nag-i-encourage siya ng korupsyon, nag-i-encourage ng misuse of government funds. Oh. <laughs> Di ba? Binaviolate niya yung code eh. Napakalaking parang alam mo yun, mali. Yung independent na commission ng gobyerno, yung pag-audit ng ano, yung power niyan, <chuckles> eh, ipe-prevent mo. <laughs> Di ba? Eh, yung ano eh, COA lang naman talaga, wala nang iba. Wala nang ibang anong tawag dito, ahensya o commission na nagka-conduct ng pre-audit at ng post-audit ng government transactions. COA lang lahat yan. Lahat, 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 lahat. Oh. Diba? Kaya nga napakahalaga dyan yung pre-audit eh. Diba? Ngayon, ang gusto ni Digong, eh, wag muna kayong pumunta. Diba? Hindi pa tapos yung papers namin. <laughs> Oh. Eh, maano ka, criminally liable ka dyan pag obstruction of justice ang ginawa mo. Tawag dito, obstruction of authority. Oh, i-stop mo yung COA na, tawag dito, na yung pag-audit niya. Oh. Diba? Kaya mahirap yung, alam mo yun, yung ginagawa ni Digong talaga nung una na parang hindi siya mapigilan. Kita nyo, tango lang ng tango si Duque. Oh. <laughs> Di ba? Maaaring ano eh, ang talagang ano ni Digong dyan, eh, i-delay yung accountability. Ha? At pagka dinelay ni Digong yung tawag dito, yung accountability, kung sino mang may sala, alam nyo ba kung sino nagbe-benefits dyan? Yung mga contractors at yung mga corrupt na officials. Oh, diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan. Oh. <laughs> Diba? Kaya ano talaga, napakadaming ginagawa ni Digong dyan na mali. Oh. Kapag ka kasi halimbawa, okay, in-order mo yung ganyang pagpapatigil. Ano ang number one na kalalabasan niyan, di ba? Yung public safety mawawala. Saka yung national interest. Oh, di ba? Ay, napakadaming gobyerno, tawag dito, project ng gobyerno, yung mga infrastructures na yan, yung mga health services na yan, oh. Di ba? Kaya pagka yan hindi mo pina-audit, eh, mauubos yan, mawawala yan. Oh. Pag wala kang oversight na maaga, eh, ubos ang pera. <laughs> <laughs> Oh, 'di ba? Pagka yan delay-delay na yung audit, eh talagang ano yan, ini-allow mo yung officials na mag-cover ng kanilang mga ginawang kalokohan, yung mga evidence nila dyan ng corruption. Oh, sisirain nila yan. Diba? Yung mga walang hiyang contractors na alam mo yung peking records, mga suhol, di ba? Sari-sari ang binabayad nila dyan para yung proof nila ng mga kagaguhan, katiwalian, matabunan. Oh. <laughs> Kita nyo talaga mga kaibigan, nag-encourage si Digong ng corruption. Oh. Diba? Kaya ano yan, parang alam mo yun, sa sinabi niya kanina, parang ano eh, nire-refuse niyang i-release yung documents, di ba? Nire-refuse niya kasi nga alam mo yun, eh mahuhuli yung nawawalang pondo eh. Oh. Diba? <laughs> Oh. Mahirap talaga yan kasi si Duterte, pagka yan eh, alam niyo yun, na ginawa ng ganyan, na Duterte is hypocritical saka inconsistent sa kanyang mga sinasabi. Oh. Eh ano naman eh, nung siya ay mayor, nung siya ay congressman, oh, saan ba siya nakarely? Nakarely siya sa reports ng COA. <laughs> Di ba? Oh. Kaya hindi pwede na yung administration niya, ha? <laughs> Ay mag-i-encourage ng corruption based sa COA findings. Hindi pwede yon, di ba? Napakalaking ano yan, napakalaking kailigalan. <laughs> Oh, binaviolate mo constitution, nagpo-promote ka ng tawag dito, ng corruption, yung lack of transparency. Oh, kino-contradict mo yung mga anong tawag dito? Yung mga batas-batas, pinaglalaban-laban mo yung mga batas ng mga audit, batas ng anti-graft law. So lahat yan, laban-laban sila. Oh. Diba? Mahirap pagka yung isang pondo na ginamit sa isang proyekto, eh, alam mo yung gamitin nga ng, halimbawa, mababa lang yung ginamit na pera, o kokonti lang ang perang ginamit doon, eh, public safety yung nakataya doon. Oh, di ba? Kung halimbawa, binigyan mo lang ng 2 billion, ginastos lang ng contractor ay 1 billion, o di yari, tulad ng tulay, oh. <laughs> Di ba? Kaya mahirap yan mga kaibigan, mahirap yan tayo ay nagtitiwala dito kay Digong. Oh. Napakahirap ng ano, nagtitiwala tayo sa mga sinasabi niyan. Eh, ang lumalabas kasi, palibasa nga nung unang presidente nga siya, authoritarian yan eh.
<laughs> Controlling ang ugali ng hinayupak na yan, di ba? Dinidisregard niya yung proseso ng mga institusyon. Gusto niya, power lang niya mga ibabaw. Diba? Stop auditing, o stop auditing, o override namin yung ano nyo, independence nyo, COA. Ay, mali yun. Ha? Mali yun. Yung kung sino may kasalanan, i-dismiss mo. Ha? Parang ano eh, na yung gobyerno eh, parang alam mo yun, eh, anong tawag doon, walang real-time scrutiny. Yun ang gusto mo mangyari. Walang, alam mo yun, walang magsusupervise na sa pera ng gobyerno. Eh, kaya nga siguro napakadami mong pera eh. Habol ka ng mga abogado eh. Oh, parang kang ano, ikaw yung mabaho, habol ka ng mga langaw. <laughs> Habol ka ng mga, anong tawag doon, mga manlalapa. Oh, di ba? Ano yan, talaga sa tingin ko talaga, nung kaya ini gustong tanggalin ni Digong yung ganyan, ha? Obstacle kasi sa kanya yon para ano yun, pag natanggal yun, protection yun, di ba? Protection sa kanya yun, di ba? Oh. Magiging, anong tawag dito, against COA. <laughs> Protection niya yun against COA. Pagka sinunod siya ng COA noon. Oh. Eh mahirap, di ba? Napakahirap ng kanyang pinagsasabi niyan nung siya ay presidente. <laughs> Nag-i-insist siya na ano, actually marami siyang sinabing ganyan, hindi ko na lang makita yung video eh. <laughs> Oh, sinasuggest niya na ano, na hindi niya gusto yung COA kasi nga mae-expose yung potential na mga corruption, mae-expose yung secretary na corrupt. O, ayaw niya nun eh. Di ba sabi niya kanina? Oh, sinishield niya yung kanyang mga tauhan. Kino-cover niya yung misuse ng public funds. So, di ba? Hindi na siya, wala na siyang ano, wala na siyang boundary. Ano, lampas-lampas siya sa konstitusyon. <laughs> Oh. Ayaw niya ng may paperwork. <laughs> Kaya yan mga kaibigan na, yan lang yung criticism natin kay Digong at <laughs> alam niyo naman ang history niyan, talagang nang-a-attack ng institution yan. Gusto niya lumuhod sa kanya mga institusyon. Oh. Ewan ko nga ba't napakaswerte niyan eh, yung lahat ng judges ngayon, ha? Yung maraming judges natin ngayon sa Supreme Court, eh, siya lahat ang nag-appoint. Inayupak naman. <laughs> Kaya sina Sara Duterte, yung mga abogado, sina Vic Rodriguez, yung mga vloggers niya, saka natuloy sa Supreme Court.
Oh, kasi mga appointed niya yung judges dun eh. Diba? Yan ang attitude ng mga yan. Oh. Iniimbitahan yung mga vloggers. So sige, magsampalan tayo dito ng katuwiran. Ayaw pumunta. Sa Supreme Court pumunta. Oh. Si Sara, iniimbestigahan. Anong sagot? Oh. Ang sasabihin lang ni Sara, I want to defend about it. Oh. Hindi mga nagsisisagot ng harapan ng matino eh. Si Digong ganun din. Binaboy ang Senado, binaboy ang Kongreso, eh, boboto nyo pa rin. <laughs> Talagang malaki na sira ng ano ninyo. Malaki na sira ninyo, kaya na iboboto nyo pa. Hinayupak na yan. Okay, hanggang dito lang ulit mga kaibigan. Naglabas lang tayo ng ating malupit na opinion. At alam natin na duguan ng mga DDS. DDS, umalis na kayo diyan kay Digong. Ibalik na ninyo yung ganito ha. Ibalik na ninyo yung buhay ninyo nung 2013, 2014. <laughs> Bumalik kayo dun sa buhay na yun. Ha? Maging normal ulit kayo. <laughs> 2013, 2014, ibalik ninyo yung panahong yan, ha? Para umayos ang takbo na ninyong isip. At makikita nyo ibang-iba. <laughs> Maaalis na kayo dun sa parang kayo'y nakulam. <laughs> Ha? Kaya nga kaibigan ha, hanggang dito lang po ulit tayo. Tayo ay nagkaano lang kay Digong. Ha? Kailangan natin kasi nga sabihin to sa mga DDS. Kasi talagang maraming nagko-comment sa akin dyan sa baba. <laughs> Hindi talaga makaunawa. Wala daw korupsyon sa panahon ni Digong. <laughs> Ha? Nasaan daw ang mga project ni BBM? Eh, kayo na maghanap at talaga napakadami niyan online. Napakadami niyan ongoing. Oh. Yung 100 proyekto ni Digong, 77 doon pinasa kay BBM. <laughs> Walang iya talaga. Sige mga kaibigan, hanggang dito lang po ulit. Hanggang sa paggagawa po ulit natin ng vlog mamaya. Maraming salamat po sa panonood. Gabayan po kayo ng Panginoon mga kaibigan, mga kababayan. Maraming salamat po.